Madalas naming dinadaanan. Ito yung madalas kong dinadaanan pag ano, nagbabike ako. Papunta ako doon sa yung area na yon, papunta doon sa Biton, yung ano namin. Ayun o. Yung uh, daanan papunta sa pabrika namin. Dito ako dumadaan madalas pag nagbabike. Ito dati, nung araw, ano to? Puro to gubat, maraming damo at kakahuyan. So ngayon na winter, ano, ito na, maluwag na siya. Maluwag na siya, ang daming nag ano dito, yung nag uh, snowmobile, nag-ski. Hmm. Tapos ngayon, dito madaanan dati nung summer. Pero karang ngayon kay winter season naman, yan ito, maluwag na, malawak na yung area. Yan. Tanging puno na ano, na nabubuhay. Yan lang may dahon at saka yung pine tree. Eh, yung ibang ano, wala na. Wala nang dahon. Nalalanta na. Dito ako sa gitna ng gubat ngayon dito sa kon, Canada. <laughs> Ganito yung lugar nila pag nag-snow. Kahit yung gubat hindi nakakaligtas. Talagang ano, napupuno ng snow. Ito malawak, mak, ano pa rin yung kagubatan nila, masukal. Itong kalsada na to ang dinadaanan ko pag nagbabike. Ayan. Papunta yan doon sa ano, planta namin, Aurica. Pero sa ngayon di muna ako dumadaan ngayon dito kasi ano, mahirap magpadyak dito, malalim. Oh, mag-isa natin sinusuyod yung lugar. Tingnan natin kung ano, gabundok yung mga snow. Ito tayo dito sa ito yung lugar na kung saan eh, lagi kong pinupuntahan dito. Noon nung ano, summer pa. Ngayon nakabalik ulit kami dito. Ako dito ngayon, winter na. Alam nyo guys, ah, kaya binabalikan ko tong lugar na ito dahil sinasamantala ko habang nandito pa kami. Dahil ah, balitang balitan talaga ngayon na walang pinagbago yung batas ng ah, Canada sa mga hindi pa permanent residents, tsaka yung mga sa lahat ng mga immigrants na temporary foreign worker o yung T F W. Walang pagbabago ng batas na wala nang renewal ng L M I A. So malaki na ang chance na kami ay mapapauwi.
Matapos lang yung kontrata. So wala nang assurance kami na ano, wala nang assurance na magtagal kami rito kung hindi magbabago yung batas dahil umaasa lang kami sa renewal ng aming company. Ngayon, kahit pa i-renew kami ng aming company, kung ang government naman ay hindi magbibigay ng L M I A para sa amin, so wala rin kaming magagawa. Kaya habang kami ay nandito pa, <laughs> sinusulit ko yung time na maggala-gala. Mamimiss ko tong lugar na to pagka nilisan <laughs> namin ulit. Wala tayong magagawa kasi hindi naman talaga tayo taga rito. Eh, susunod tayo sa batas nila. So <clears throat> sana pala rin, sana makahanap kami ng bagong employer para tuloy ang pangarap namin na makamit, maabot namin dito sa Canada. Dahil yung pagkakataon ay uh, minsan lang dumating at uh, hindi lahat mabiyayaan ng magandang pagkakataon na kagaya nito. So hopefully, pray talaga, pray lang, sana Lord eh ah, bigyan mo pa kami ng uh, another year na extension namin sa pagtatrabaho dito. Oh. Maraming mga pagsubok dito sa Canada, pero siguro naman wala namang pagsubok na hindi natin malalagpasan. Basta lagi lang tayong magdadasal at siyempre magsusumikap. <clears throat> Maraming uh, mga kabayan natin na nagtatanong kung uh, gaano ba kasaya ang mamumuhay dito sa Canada. So sabihin ko sa inyo na hindi gaanong masaya kung nasanay ka sa mga bagay-bagay na ginagawa mo dyan sa Pilipinas, gaya ng marami kang mga kaibigan. Pagdating mo ng uh, walang pasok sa trabaho, uh, marami kang mga happenings na lumalabas kayo ng iyong mga kaibigan, ng inyong pamilya. Pero dito, gaya sa akin ngayon, day off ko ngayon, nabuburing na ako sa bahay. Lagi lang nakahiga at uh, kain tulog lang. Kaya minabuti kong lumabas kahit mag-isa ako ngayon dito. Napasyalan ko yung uh, lugar na kung saan malapit kami dito sa Aming uh, kinaroroonan na bahay. Ito kasi ay isang uh, ang lugar na ito ay pinipreserve nila na uh, gubat. Dito ako ngayon sa kagubatan ng Trois-Rivières. Uh, uh, gumagala ako, nasulit ko yung lamig ngayon dito. Ang isa sa ayaw ko dito sa lugar na to kung taglamig, dahil itong sinusuot ko ngayon eh nasa tatlo o apat na patong na, tagos pa rin yung lamig. Hirap pa magsalita kasi parang namamanhid, parang nabubulol. Tapos pag ito, pag nag-expose ka sa lamig, yung labi mo nagbibitak-bitak. Tapos kusang tumutulo yung sipon. Kusang tumutulo yung sipon. Tapos ano, yung tawag nito, maano siya, masakit sa balat. Minsan pa nga pag uh, hindi ka sanay ay dumudugo yung ano mo, yung uh, ilong. Tumutulo na lang ng kusa yung dugo. Dito makakakita ka ng ano, mga tao na nagkuan, nag-ski. Yung kagaya na lang sa kanya ganyan, no. Ah, ano, ito yung <laughs> activity ngayon dito. Nag-ski, nag-ice ski sila. Kasi ito dito parte madulas. Madulas yung ganitong part. So yun. Ah, nakakatuwa lang ding isipin kasi gaya natin mga kuan, ah, galing sa <laughs> ibang bansa, ah, hindi sanay sa ganitong ano, sa maamis ka talaga. Pero yun sa kanila parang normal na lang. Normal na lang sa kanila yung mga ganitong activities. No? So ayan, may ano, nag-skate sila. <laughs> Ayan. Yan gaya sa kanya, oh. <laughs> Ayan. Ganda yung ano nila rito, oh. Sus. Ma-amis ka talaga rito pagka baguhan kang dating. Hmm. Sa lamig ko naman dito, oh. Nasa loob ka ng puno. Ganito. So ito kasi huwag kang basta-basta umapak kasi malalim. Oh, andito tayo ngayon sa ilalim ng puno. Ito yung background natin ngayon, oh. Oh. Ngayon tayo ngayon dito. Medyo tayo na ignorante. Kahit eh, magdadalawang taon tayo rito, hindi pa rin tayo uh, tumigil sa kamagpaghanga sa kanilang lugar din, no?
Marami nang nag-ski ngayon. Bonjour. Yan na, gaya sa kanya. Oh. Ganda sana kung meron din tayong ganyan, no? Makaka-experience man lang. Pero okay lang. Mahal din kasi yung ganyan. Yan. Si ate. Yan. Yung mga matatanda. Nag ano. Masaya sila tingnan din eh. Hmm. Bonjour. <laughs> Ayan. Dito, <clears throat> makakakita ka na ng bahay. Hmm. Bahay sa gitna ng gubat. Dito sa Canada talaga, mapipira yung mga lokal. Mga tao. Sisipag. Bawal sa kanila ang tatamad-tamad. Ito yung uh, tambayan ko dati, oh. <laughs> Dati humihinto ako rito, marami pang halaman to eh. Habang uh, galing ako sa work. Ayan, dyan. Dyan ako tumatambay ngayon na halos matabunan na ng snow yung, yung lugar. Ah, grabe. Ang snow kasi pag ano, kumakapal pa, lalo pagka tuloy-tuloy yung bagsak ng ulan. So ngayon kasi nilamig na ako, uuwi muna ako guys. Makapagpahinga muna sa bahay. Grabe na yung lamig. Oh. So next time ulit. Sa susunod.